Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yung pangwalong nakid, inshallah. Mudaharatul musyrikina alal muslimin, ang pagtulong sa mga musyrik laban sa mga muslim. So natalakay natin nung nakaraan ang kompletong muwalat o loyalty na ganoon din, may kinalaman sa tawalli, pakikipag-alyansa sa mga kuffar. Maaring ano nga yun eh, maaring hindi naman laban sa mga muslim, pero yung kompletong loyalty mo sa kanila, nagiging kufur din. Kasi na nangangahulugan na umaanib ka sa kanilang relihiyon sa pamagitan ng pamamanata ng katapatan dito, unang-una. Kaya nga may issue sa ano eh, sa lupang hinirang, sa panatang makabayan, yung panunumpa ng ispag, mga ganong bagay. Hindi sila completely safe na kumbaga na gagawin ng Muslim. Kasi meron pa rin itong bakas ng katapatan sa mga hindi pananampalataya. Kahit pa yun nga, maaring walang digmaan sa pagitan ng gobyernong Muslim na dito ka matapat. Pero the fact na kompleto yung katapatan mo rito, kufur yun. Kaya dapat yung Muslim, magre-reserba siya ng kanyang katapatan para lang sa Islam at sa mga Muslim, inshallah. At gayon din, yung nga, may mga trabaho na mayroong panganib dito. Boy, pangarap ng kambal, mag-abogado, magpulis. Paano yun, halimbawa, merong ginahasa. Tapos ikaw, abogado nung ginahasa. At ang pangako mo lang doon sa ginahasa, makukulong ang gumahasa sa'yo. Nang hindi ipapatupad ang batas ni Allah na parusang kamatayan. So yun ay kufur. Yun ay kufur. So ganoon din, pulis. Oh. Pero sa ano, yung pagkapulis medyo mild eh, kasi maaaring ang pulis pinapatupad niya yung batas na wala namang kasamang tashri, kumbaga pagsasabatas. Kasi yung abogado, nandun siya sa proseso din ng ano eh, ng pag-interpret sa batas. Pero yung pulis, nag-execute lang siya ng batas. At maaring yung kanyang pananagutan dito ay mas mababa. Kasi hindi naman lahat ng batas ng tao taliwas sa batas ni Allah, di ba? Batas trapiko, batas sa buhay ng tao, hindi yung taliwas sa batas ni Allah. Pero yun nga, naroon pa rin yung ano, yung panata ng katapatan sa mga hindi mananampalataya. At ang ibang mga Muslim, lulong na rito.
Lulong na sila sa katapatan sa kuffar. Sukdulang papatay sila ng Muslim para sa kanilang mga ambisyon. So, huwag na natin buksan yung pinto na yon ng nakakasama, pinto na nakakasama sa ating pananampalataya. Hindi natin sinasabing 100% masama, pero nga, da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Iwan mo ang nagbibigay sa iyo ng pagdududa tungo sa hindi nagbibigay sa iyo ng pagdududa. Mag-aabogado kayo, pulis, bawal tulala dun. May sakit pa naman kayo minsan, tulala. Hindi pwede. Hindi pwede. <laughs> Di-discourage ko lang kayo. Hanap kayo iba, inshallah. Kasi marami pa naman pwede maging trabaho, pwedeng pagkakitaan na safe. Safe na safe sa akida, inshallah. Yung problema rin sa yung mga Sharia lawyer, may sablay dun sa Muslim personal laws. Pwedeng makulong yung lalaki na mag-aasawa ng pangalawa o iba pang subsequent marriages na hindi alam ng unang asawa. Pwede siya makulong ng bigamy. Eh, taliwas yun sa batas ni Allah. Tapos ikaw, Sharia lawyer ka, tapos yun yung, o kayong dalawa, abogado na kayo, di ba? Dinimanda ng nanay niyo yung tatay niyo. Sasabihin niya sa korte, hindi ko alam na nag-asawa yan, kaya didimanda ko yan. O, papakulong niyo ba yung tatay niyo? Hindi rin. Mabigat, hindi siya ganun-ganun lang na akala ng mga tao. Ligtas. Pero syempre, kumbaga, yung makatwiran na pag-unawa, nandyan sa gitna. At merong palaging dalawang extreme na pag-unawa. Itong extreme na ito na tinatalakay natin ngayon, yung mga akala nila walang problema sa pag-aabogado, pagpupulis, pagsusundalo, yun yung extreme na pagpapabaya. At meron din namang extreme na pagpapatupad. Eh, yun, nandun na naman yung mga terrorista. Kahapon may nabasa akong post, hindi talaga nila alam yung pinagsasabi nila eh. Ang pulis daw at ang sundalo, automatically mortad. Eh, sinong nagbigay sa kanila? Unang tanong doon, sino nagbigay sa kanila ng otoridad na magtakfir, maghatol na nagiging kafir ang sino mang pulis o sundalo na Muslim? Kawarij na kawarij. Kasi, nga, inulit-ulit ko lagi, mula nang sinimulan natin talakayin ang Nawaqidul Islam. Tinatalakay natin ito para maiwasan natin at mababalaan ng mga tao. Hindi para maghatol sa mga tao. Ito mga tarantadong to, wala na, sila na yung naghatol.
Kafir to, kafir yan. Sila na lang matitira Muslim bandang huli. Ubus na lahat ng Muslim. So sino nagbigay sa kanila ng otoridad na ganun? Samantalang malinaw sa mga dawabit at takfir, matatalakay din natin inshallah. Sa pagturing sa sino man bilang kafir, bilang munafik, o ano pa man, kahit nga yung mangkukulam eh, hindi mo basta-bastang pagbibintangan yung tao na mangkukulam. Kasi takfir din yun eh. Pagbibintangan mo yung tao na munafik, takfir din yun eh. Hindi yun basta-basta. Nakareserba yun para sa mga maalam. Ngayon, pwede kang magduda. Pwede kang magduda. At maaring sa ilang pag-uusap ninyo, halimbawa, matutukoy mo na nagdududa ka na maaring munafik ang isang tao. Pero hindi hukom yun. Pero sila hukom talaga eh. Malinaw na malinaw. Parang gusto nilang sabihin ngayon, murtad ng mga pulis at sundalo na Muslim, patayin nyo na. Yun ang mensahe na gusto nilang iparating. Hindi basta-basta yung usapin ng takfir. Hindi basta-basta yung usapin ng takfir. Ang hinahangad natin yung makatarungan na pag-unawa sa bagay na ito. Hindi yung sobrang luwag na nasa punto na ng pagpapabaya o yung sobra namang higpit na naubos na yung mga Muslim, wala nang natira. Kasi yun naman talaga gusto ng mga terrorista eh. Sila lang yung Muslim. Sila lang ang papasok sa paraiso. Para meron silang justification kapag pipinsalain nila yung mga Muslim. Kapag papatayin nila yung mga Muslim, nanakawan ng mga Muslim, gagahasain ng mga Muslim, aalipinin ng mga Muslim. Yun ang una nilang bukang bibig. Kaya namin ginawa yan sa kanila kasi nagkafir sila. Pero kahit ganun pa eh, kahit maging kafir ang sino man sa mga Muslim, hindi nangangahulugan na kahit sino na lang pwedeng magpataw ng had, ng ridda sa kanila. Yung parusang kamatayan sa kanila. Hindi kung sino-sino lang. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga eh, may nagmurtad nung panahon niya. Yun nga, di ba yung iniluluwa ng lupa? Hindi naman niya yung pinatugis para patayin dahil nagmurtad. Hindi yun ganun kasimple. Kaya nga yung mga marami sa mga nagsasalita tungkol sa jihad, tungkol sa mga bagay na ito, hindi nila alam yung mga pinagsasabi nila. Hula-hula, mga payaso, mga clown, mga nagpapatawa lang. Ginagawa nilang katawa-tawa ang relihiyon. Inaangkin nila yung kaalaman dito na wala naman silang kahit ano na pinag-aralan dito. So ngayon muli sa Mudaharatul Musyrikina alal Muslimin. Sinabi Ibn Jarir rahimahullah, ang kahulugan daw nung aya, yung binasa natin nung nakaraan. La tattakidu ayyuhal mu'minun al-kuffara duhuran wa ansaran. Huwag ninyong kukunin kayo mga mananampalataya, huwag ninyong kukunin ng mga hindi mananampalataya ng mga tagatulong at mga kakampi.
Tawalunahum ala dinihim, na sila ay nakikipagkampihan sa kanila, sa kanilang relihiyon. Ibig sabihin, ito na nga yung kumpletong katapatan sa kanila, na nangangahulugan din na sumasang-ayon ka na rin sa kanilang relihiyon. Na kahit kapag kalaban nila Muslim, oo ka na rin kasi trabaho eh. Kahit alam mong hindi na makatarungan yung digmaan nila laban sa mga Muslim. Kung laban sa mga terrorista, pwede eh. Kung yung laban sa mga Muslim, yung gobernador, halimbawa, gobernador, gusto niyang kamkamin yung lupain ng mga magsasakang Muslim. Nandun ka, pulis. Palalayasin mo yung mga nakatira doon. Kasi sasabihin mo, walang titulo. O di kufur yun. Yun ay kawalang pananampalataya. Yun ay kawalang pananampalataya. Kahit nga ano eh, kahit Muslim pa yung nagturo. Bagay na ito. Hindi lang ito basta-bastang pang-aapi. Kung yung pang-aapi, delikado na, ito doble pa ng pangkaraniwang pang-aapi. Kasi ginawa na ito kumbaga na meron kang pagkiling sa relihiyon ng iba at pinagkakanulo mo ang iyong relihiyon at ang iyong kapwa. Huwag kang magiging loyal sa kanila, lalo na sa kanilang relihiyon. Watudahirunahum alal muslimina min dunil mu'minin. At tinutulungan mo sila laban sa mga mananampalataya, sa halip na tutulungan mo ang mga mananampalataya laban sa kanila. So baligtad. Sa halip na kinukuha mo ang mga mananampalataya bilang kakampi laban sa mga kuffar, yung mga kuffar kinuha mong kakampi laban sa mga mananampalataya. O kaya nagpapagamit ka sa kuffar laban sa mga mananampalataya. So delikado. Delikadong delikado. Wa tadullunahum ala auratihim. Na yun nga, kabilang doon sa pagpapakita ng katapatan sa mga kuffar o pagtulong sa kuffar laban sa mga Muslim, ito isang uri ito ng pagtatraidor. Yung pagsisiwalat ng kahinaan ng mga Muslim sa mga kuffar. At sa lahat ng digmaan sa pagitan ng mga kuffar at mga Muslim, lagi may traidor eh. Lagi may traidor. Sa Afghanistan, sa Iraq, diyan na lang sa Bangsamoro, nung digmaan yung all-out war ni Iraq. Kaya raw nakapasok yung mga sundalo sa Abu Bakar, may nagtraidor.
May mga nagturo sa pwedeng dadaan na mas madaling dadaanan na hindi na masasagupa yung mga nakabantay. Merong nagtraidor. Anong klaseng kamatayan kaya yung naghihintay sa tao na yun, yung Muslim na yun na nagtraidor sa kanyang kapwa Muslim? At anong klaseng parusa sa kanya sa libingan? At lalong anong paghuhukom sa kanya at lalong anong impyerno ang makakaharap niya na nakatakot. Kaya dapat tama yung pag-unawa ng tao rito sa usapin na ito. At sa lahat ng aral sa Islam, makatwiran. Hindi yung sobra-sobrang higpit at hindi yung pabaya. Hindi yung pabaya na pagsasakatuparan. Yung sinabi, فَإِنَّهُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ. Dahil sino man ang gagawa nito, tutulong sa mga kuffar laban sa mga Muslim, o tatraydorin ang mga Muslim, wala siyang kinalaman kay Allah na kahit na ano. Kay Allah. O wala siyang kinalaman kahit na ano kay Allah, at si Allah wala rin kinalaman sa kanya na kahit na ano. Yani bidalika faqad buri'a min Allah wa bara Allahu minhu bi irtidadihi an dinihi. Nang ibig sabihin nito na wala siyang kinalaman kay Allah na kahit na ano, na wala nga siyang kinalaman, ibig sabihin hindi siya Muslim, at si Allah wala rin kinalaman sa kanya na hindi siya mananampalataya dahil sa kanyang pagtalikod sa relihiyon. Irtidad an dinihi. So itong irtidad, isa rin ito sa mga salita na kasing kahulugan ng ridda. Parang doon sa aya, fayamut wa huwa kafir, faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ibig sabihin, namatay na hindi siya bumabalik sa Islam, mawala ng saysay ang kanyang mga gawain sa mundong ito at sa kabilang buhay, at para sa kanya ang parusa sa kabilang buhay, ang apoy sa impyerno, at mananatili siya roon habang panahon. So yung ertidad na tinutukoy dito, walang ibang kahulugan ito, kundi pagtalikod sa Islam. Gaya di sinabi ni Sheikh Sulaiman bin Abdullah Ali Sheikh, Qawluhu ta'ala, alam tara ilal ladina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun. So doon sa Suratul Hashr, verse 11, yung Suratul Hashar, ito yung sura tungkol doon sa pagkakapalayas sa mga tribo ng mga Hudyo sa Madina. Lalong-lalo na yung pinakamalaking tribo na napalayas doon, yung Banu Nadir. Yung Banu Nadir. Kasi yung Kainuka, pinalayas pagkatapos ng Badar. Yung Banu Nadir pagkatapos ng Uhud. Yung Qurayda pagkatapos ng Khandak. Yung Banu Nadir, sila yung lumipat ng Khaybar. At habang nandun sila sa Khaybar, patuloy pa rin yung pakikipagsabuatan nila doon sa mga natitirang mga Hudyo ng Qurayda at ng Quraysh, kumbaga. So itong aya na ito, sabi ni Allah, hindi ba nakita yung mga munafik, nafaku? Hindi ba nakita yung mga munafik na sinasabi nila sa kanilang mga kapatid na hindi mananampalataya na kabilang sa angkan ng kasulatan? Sa yung mga munafik, halimbawa na nga dyan pangunahin, di ba? Siyempre si Abdullah bin Ubay bin Salul, sa Uhud wala siya, umatras siya. Kaya kumunti sila lalo doon sa Badar eh. At doon sa Khandak, hindi siya napatawan ng parusa kasi hindi napagtibay yung kanyang partisipasyon. Pero meron siya talagang partisipasyon. Meron siya ugnayan doon kina Huyay bin Akhtab at iba pang mga Hudyo ng Qurayda at ng Banu Nadir din doon sa Khaybar. So itong mga munafik, sila ang pangunahin na merong katangian ng pakikipagsabwatan sa mga kuffar laban sa mga Muslim. Sila yung may pangunahing katangian na ganito. Kaya nga yung mga terrorista, actually may basis yung kanilang mga sinasabi. Yung mga terrorista, yung ISIS, tawag nila sa mga ayaw sumama sa kanila, kuffar, murtaddin, munafik. Kasi yung ugaling ganito, yung nakikipagsabuatan sa mga kuffar, laban sa mga Muslim, ang pangunahing gumagawa nito mga munafik. Pero nga lang, nasobrahan sila. Nasobrahan sila ng pagpapatupad dito. Kumbaga, ligaw at baluktot ng kanilang paniniwala sa usapin nito. Sinasabi nila doon sa kanilang mga kapatid na mga hindi mananampalataya ng mga Hudyo at Kristiyano, kapag kayo ay pinalayas, lalayas kami kasama kayo. Pero sinungaling, <laughs> alam natin sinungaling sila. Pinalayas yung Kainuka, naiwan si Abdullah bin Ubay bin Salul. Pinalayas yung Banu Nadir, naiwan si Abdullah bin Ubay bin Salul. Pinalayas yung Qurayda, naiwan si Abdullah bin Ubay bin Salul. Wala lang, kumbaga, hinihimok lang niya sila na labanan yung mga Muslim. Pinag-aalab lang nila ang mga apoy ng digmaan. Sa halip na naghahanap sila ng paraan para Magkaayos, kumbaga, o hindi lumala yung gulo, pinapalala pa nila. Sa kabila ng Constitution of Madina, yung Ahdul Madina, Constitution of Madina, kasunduan sa pagitan ng mga Muhajirin, ng Ansar, at ng iba pang mga tribo ng mga Hudyo, na pare-pareho nilang ipagtatanggol ang Madina kapag sumalakay ang Kuffar, ang Quraysh. Kaya nga doon sa Uhud, may Hudyo doon. Si Mukhayrik. Nandun din yung sa Omar series, pinakita yun doon eh. Yung Hudyo na yung maliit. Napatay siya doon eh. Pumunta siya doon dahil tinupad niya ang kasunduan sa Madina na pare-pareho nilang ipagtatanggol ang Madina laban sa sino mang sasalakay dito. Kahit araw pa yun ng Sabado. Sina Huyay bin Akhtab, yung pinakita doon sa Omar series na kausap niya, na ayaw sumama sa kanya, kinakatwiran nila na Sabado, araw ng pangilin. Pero totoo niya, ayaw lang talaga nilang tulungan ng mga Muslim. Gusto nilang mamatay na ang mga Muslim. So nandun si Mukhayrik dumating at sumama sa mga Muslim. Actually si Mukhayrik, sabi pa nga sa mga ulat, nang namatay siya, yung kanyang mga ari-arian hindi niya iniwan sa kanyang kapwa Hudyo. Iniwan niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung isang lupa niya. At yun na yung kumbaga ginawa rin ng mga Muslim bilang wakaf, bilang endowment, na yun nga isang property na idinodonate para sa kapakanan ng mga Muslim. Hindi ito pag-aari ni numan, ng sino mang pribadong individual. As in, dinodonate talaga ito. Yung ginawa ni Mukhayrik, hindi yun Muslim pero tinanggap nila. Na yun nga, dalil din yun na ibig sabihin kapag merong hindi Muslim magbibigay sa iyo ng anuman para sa kapakanan ng Islam, pwede mong tanggapin. Kasi may mga usapin dyan, halimbawa yung hindi Muslim, gagastos pampatayo ng masjid, pwede ba tanggapin? Pwede. Pero ikaw, Muslim, hindi ka pwede magpatayo ng simbahan. Yun ang malinaw, hindi pwede. Pero tayo, pwede tayo tumanggap ng wakaf galing sa hindi Muslim. Yun nga, sabi ng mga munafik doon sa mga Hudyo, tsaka sa mga iba pa. Kapag pinalayas daw sila, lalayas sila kasama sila. Pero hindi nga sila lumalayas. Kupal nga eh. Kumbaga, tinutulak lang nila yung tao na labanan yung mga Muslim. Pero pag labanan na, wala na, nagtatago na sila. <laughs> Pangasar. At gayon din sabi nila, Wala nuti'u fikum ahadan abada. Hindi kami susunod sa sino man laban sa inyo kahit kailan. Halimbawa, yung mga Muslim, gigirahin nila yung mga Hudyo, hindi raw sila kakampi sa mga Muslim. Pero totoo niyan, nung pagkatapos ng Khandak, yung sinalakay na ng mga Muslim yung Qurayda, wala naman silang ginawa. Yung partido ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Wala, ano lang sila, nagpapaningas lang sila ng digmaan sa pagitan ng mga Muslim, ng mga Hudyo at ng Quraysh. Wa in qutiltum lanansurannakum. Sabi nila, kapag nilabanan kayo ng mga Muslim, tutulungan namin kayo. Eh, wala nga rin nangyari. Nagtatago nga sila, hindi nga sila nagpapakilala. Kahit ang mga Muslim, hindi sila kilala. Kundi pa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Hudayfa bin al-Yaman, yung mga pangalan nila, lalong-lalo na yung mga munafik na nagtangka na pumatay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi nila malalaman kung sino-sino yun. Kahit na si Omar eh. Kaya si Omar, sabi niya, kapag may mamamatay, tinitingnan niya kung nando si Hudayfa. Pag wala din si Hudayfa, ibig sabihin munafik yun, yung namatay. Hindi na rin siya magsasala dun. Hindi nila kilala. Nagtatago talaga yung mga munafik. Pero nga sabi ni Allah, Wallahu yashhadu innahum lakadibun. At si Allah sumasaksi na sila nga ay mga sinungaling. Eh, sinungaling nga sila. Hindi nila tinutupad yung kanilang mga sinasabi. Hindi nila tinutupad yung kanilang mga sinasabi. Kasi ano yan eh, yung nga yung mga munafik, pag-aawayin nila yung dalawa, kasi meron silang papakinabangan dito eh. Kapag nag-away sila, yung nag-away dalawang panig, di ba? Nag-away yung mga Muslim at yung mga Hudyo at yung Quraysh, maglalaban sila. Pag nagpatayan itong mga ito, pag matalo ang mga Muslim, edi sila na naman ang hari sa Madina. Si Abdullah bin Ubay bin Salul na naghahangad na maging hari ng Madina. O ngayon, kapag natalo ng mga Muslim, yung mga Hudyo at yung Kuffar, makikinabang sila kasi kasama sila sa hatian ng ganima eh. Di ba kapag may ganima dinadala sa Madina, hinahati-hati yun sa mga tao, <laughs> di nakikinabang rin sila. Balimbing, kumbaga. Meron silang pakikinabangan sa parehong mangyayari. Gustong-gusto nila na merong giyera. Kaya nga sinasabi ko sa inyo noon, kapag merong tao na, ano, halimbawa merong nag-aaway tapos wala siyang kinakampihan, posible pang siya yung nagdudulot talaga na mag-away sila eh. Kaya mag-iingat kayo, inshallah. Ito yung unang anyo niya, kumbaga, mudaharatul musyrikin alal muslimin, na kung bakit merong mga aya na ipinagbabawal sa mga Muslim na tutulong, makikipagtulungan sa kuffar laban sa mga Muslim. Kasi ito yung unang ugali ng mga munafik eh.
So nifak talaga. Mahulog siya sa nifak. At dahil nahulog sa nifak, kufur, kawalan ng pananampalataya. Delikado ito. Siyempre, Nawaqidul Islam, pinag-aaralan natin para maiwasan natin inshallah, hindi para manghusga sa mga tao. Alhamdulillah. So tutuloy pa natin ito inshallah kasi marami itong itong mga akwal ng ulama na naipon ko galing sa kanila tungkol sa mudaharatul musyrikin. Kasi mula sa mga ito, maintindihan natin yung kompletong imahe o kompletong detalye nung paano ba nangyayari ito at paano natin maiwasan inshallah. Sa tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.